Hello mga kamaritesan out there! Muli ako si Kamarites Jonah.
At ako naman po si Kamarites Jem.
So ngayon, Kamarites Jem, pupunta tayo no, sa farm ng Vice Mayor dito sa Candelaria, Quezon. So masilayan natin mamaya yung kwentong uh, kachikahan natin o kamaritesan natin.
Yes.
Jem, hindi lang ano, no, Vice Mayor ito.
Yes po, ma'am.
So
Opo.
para at least, uh, so tara mga kamarites out there.
Opo, big time ngayon yung ating kamaritesan, mga kamarites. Tapos aabangan din po natin siya sa Kwentong Karumsol naman po.
Yes. Sana, Jem, hindi uulan ngayon, my God.
Opo, ma'am. Medyo gloomy pa rin, mga karumsol.
Okay.
Katulad ng ating unang episode, gloomy.
Yes, pero uh, siguro hindi tayo papabayaan ngayon. Bibigyan tayo ng magandang uh, panahon and uh, mamaya masilayan natin mga kamarites kung ano yung latest ni Vice Mayor Boongaling dito sa farm niya.
Yes po. Yes po, ma'am. Balita ko nga din daw po ay ang ganda nito at napakalawak din ng farm niya. Ano po? Tapos naka-building pa daw po ang kanyang mga baka.
Yes, tapos kwento pa nga niya, Kamarites Jem, sabi niya meron siyang nine hectares.
<laughs>
Sabi ko, ah, grabe yun. Sa, kahit kapiranggot, kahit one kilo na lang sa atin, Jem, no? <laughs>
Opo.
So, ayun, grabe. So, nai-excite kami ngayon kasi matagal na naming uh, hinintay itong pagkakataon at napagbigyan din kami. Thank you, Ma'am Camille Laigo, no, sa uh, magandang uh, accommodation sa amin ni Jem.
Opo.
Uh, pumasyal tayo dito sa mismong munisipyo ng uh, Candelaria. And uh, mamaya, uh, dediretso naman tayo sa farm ni uh, Vice Mayor Boongaling.
Actually, ma'am, yung unang hiniling lang natin, eh, kahit yung farm manager lang po ni Vice Mayor. Pero hindi po siya po talagang <laughs> nag-request sa atin na ma-interview siya.
Totoo, Jem, and napaka-accommodating ni Vice Mayor. Grabe, office pa lang.
Yes po.
Uh, grabe na ram- ramdam na natin yung uh, accommodation and support din, no, sa ating mga ka-farmilya, kamaritesan out there. Kasi sabi nga niya, sige na, ako na lang interviewin niyo. Mas okay na ako ang makakausap niyo din doon sa farm.
At yes po.
Aba!
At hindi lang po yan mga kamarites, uh, user din po siya ng RumSol Feeds, pati na rin po ng ating mga mineral and protein blocks.
Yes, masilayan din natin yung nagagandahang baka ni Vice Mayor Boongaling.
Yes po. Kasal nandun po sila ngayon sa unahan namin. Sila po yung nagga-guide papunta sa kanilang farm.
Yes. Oo.
Tsaka balita ko din po ma'am na yung farm nito ni Vice Mayor po ay nakakalsada. <laughs> Yung gilid niya.
Yes, pinasemento niya talaga, Jem.
Opo.
Kaya, wow, parang sa daan pa lang nai-excite na ako, no? Feeling V I P tayo today, mga kamaritesan, at marami tayong mga, ano, mga <laughs> escort.
Opo, namarites din natin ma'am na hindi lang pala yun ang farm niya.
Mga
Meron.
Opo, marami din siyang farm. Meron siyang game fowl farm sa San Mateo. And ayan na nga, sana wag siyang tumuloy ang ulan.
<laughs> At mga kamarites, umuulan. <laughs>
<laughs> Ay, Lord.
Pero blessing po yan sa atin.
Blessing, blessing po. Welcome yan, Kamarites Jem. Easy, easy. Okay lang yan. <laughs>
<laughs>
So, mamaya sisilayan natin sa loob ng farm ni uh, Vice Mayor Boongaling, no? Para ma-share namin din yung uh, pwede namin i-chismis sa inyo, mga kamarites out there.
Lahat ng katanungan, RumSol ang kasagutan. Di ka mag-iisa, mag-iisa. Noon, ngayon at bukas, RumSol ang kasama sa RumSol.
Hello mga kamaritesan out there! Kasama natin si Ma'am Camille Laigo, no? Dito ulit sa farm ni Vice. And uh, Ma'am, baka pwede mong imarites out there kung ano yung practice niyo dito sa farm, sa umaga hanggang hapon.
Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Ayun, i-share lang po namin kung ano pong practice ang ginagawa po namin dito sa Rancho Teo Del Marquis. Ah, sa uma- may oras po kami ng pagpapakain, may oras ng paglilinis.
Alam ko may may kasamahan si Ma'am uh, Laigo para dito i-share naman. Sir, ano yung ginagawa niyo pagkatapos yung pakainin yung mga baka? Halika ka, Marites dyan. Ma'am, dito.
Naglilinis, naglilinis.
Ayun.
Naglilinis po, naglilinis.
Naglilinis. Ayan, so nakita natin, no, maganda din po yung farm, mga kamarites out there. And um, uh, sir, after yung linisan yung farm, ano po yung ginagawa ng mga kagaya po ninyo nandito sa farm?
Nagpapakain po, tsaka nagyan, nagpapakain niya ng feed, tsaka ng mga yung ipa, yung damo. Una po, alay, una po, yung ipa. Pagkatapos po, nag-damo naman kami, nakakain.
Wow, kaya naman po pala ang gaganda ng baka. Halika dito ka, Marites Jem. Ayan, may bagong anak, ma'am. Ma'am Camille, ilang araw na po yung Goya?
Lang, lima po lang, araw, mga
Five days po.
Ah, five days old.
five, five days lang po yan.
Day old. Alright. Pero naka uh, suso pa rin po sa inahin.
Opo, nakakasuso po yan.
Yes po. Ah, nakakatawa naman. I Opo, ilang taon na po kayo nag-aalaga ng baka, sir?
Si Billy yan eh. Ba?
Siguro may isang taon na. Mag-iisang taon na po ako dito.
Mm. Ah, nice. And, ah,
Una po mga yan sa akin eh.
Ito po si Kuya Owen, medyo matagal-tagal na rin pong mag-aalaga ng baka bago pa po siya mapunta dito sa rancho ni Vice Mayor.
mm. Oh, okay. Kaya pala yung experiences din, Ma'am Camille, hindi lang months, kundi years na din na uh, expertise din nila sa pagbabaka.
Yes.
Ayun, nakakatuwa pong tignan kasi ang lalaki po ng baka ni Vice, Ma'am Camille. At kayo po ay mochong-mocho dito mga kamarites out there. Nakikita niyo sa gilid natin, marami silang uh, forages na nakaabang. Ayan. And doon, ma'am, yung doon po na part, mga bull po yun lahat?
Ah, may nakahalo lang, Ma'am John, na isang bull.
Aha.
Tapos dito dalawa. May dalawang bull dito. Ah, yung dalawang Brahman.
Mm-mm.
Parang ang daw.
May dalawa po ditong Brahman.
Oh, galing.
Tapos ito yung tisay na sinasabi ni Vice Mayor.
Ah, ito yun,
Alin?
Yes po.
yung
Yung from Ansat.
Hansa Genetic. Wow! Tisay nga naman, ma'am. <laughs> Kaya pinangalanan niyan Tisay.
Ayan, si Tisay.
Ah,
Si Tisay number two.
ah, yun yung may parang ah, orange po ba yung eyes?
Yes po.
Ay, lalaki.
Ito po si Tisay number two kasi may Tisay number one po kami doon sa kabila.
<laughs> Ang galing. Ayan, nakakatuwa. So, eto ma'am, meron na din kayong ah, faucet no, ng tubig.
Yes po.
Ang galing.
Kasi nagpapalit nga po is morning, uh, afternoon at saka po uh, sa gabi.
Mm-mm. Ayun, nice tip. Morning, afternoon, at saka sa gabi, no, pinapalitan nila Ma'am Camille yung water na iniinom ng ating mga alagang baka dito sa farm. Thank you sa tip, Ma'am.
Yes po.
Napaka-importante yon mga kamarites out there. Malinis, ayun, na-mention ni Sir.
At hindi po uh, napapanis yung uh, water-soluble na vitamins na binibigay namin sa mga baka. Kaya po pinapalitan agad na.
Hmm, ayun, napakagandang tip. Ayun, ah, uh, Kamarites Gem, naka-dede na yung ah, five days old na ah, Goya, no? Wow, nakakatuwa. Kasi ang laki na niya, ma'am. Biruin mo yung five days old. So, ayun mga kamarites out there, kung gusto niyo pong imarites ang inyong farm, no, let us know with uh, Kamarites Gem. Ayun lamang po. And uh, happy farming everyone, mga kamarites out there.
Lahat ng katanungan, RumSol ang kasagutan. Di ka mag-iisa, mag-iisa. Noon, ngayon at bukas, RumSol ang kasama sa RumSol. Lahat ng katanungan, RumSol ang kasagutan. Di ka mag-iisa.